Mga katrops, welcome back ulit sa ating channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Stephen Curry pagkatapos matalo at matambakan ng Golden State Warriors sa kanilang game laban sa Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang ex-Laker na dapat nga daw pong ibalik ng Los Angeles Lakers para mapigilan si Nikola Jokic. Bagamat man nga po mga katrops, nakapalag ang Golden State Warriors sa simula ng kanilang laro ngayong araw laban sa Boston Celtics, ay hindi pa rin nga po ito naging sapat para makuha nila ang panalo matapos sila ditong matalo at matambakan sa pagtatapos ng kanilang laro sa score na one forty to eighty-eight. Yes, fifty-two points nga po itinambak sa kanila dito ng Boston Celtics na siyang pinagkaguluhan ngayon sa social media, since hindi man lang nga po nila napigilan o nasabayan man lang ang napakainit na shooting ng halos lahat ng mga players ng Celtics sa pangunguna nga po ni Jaylen Brown na nagtala dito ng twenty-nine points at si Jayson Tatum na kumuha naman ng twenty-seven points. At ang masakit pa dyan mga katrops ay wala rin naman nga po ditong naibuga mga players ng Warriors matapos magtala lamang dito si Stephen Curry ng four points, Klay Thompson na kumuha lamang ng six points, at si Draymond Green na kumana lamang ng six points at four rebounds. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkatalo, ay bumagsak na nga po sa thirty-two wins at twenty-eight losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings ng Western Conference bilang ika nine seed. At kasabay nga po ng kanilang pagkatalo, ay sinabi nga po ni Stephen Curry na ganyan nga na po dati ang ginagawa noon ng kanilang team, kung saan dinedemoralize nga po nila ang kanilang mga kalaban gamit ang kanilang shooting. Ngunit sa kasamaang palad ay bumabalik na nga po sa kanila ngayon ang ginagawa nila noon sa kanilang mga kalaban. Ibinulgar naman nga po ni Stephen Curry na nag-backfired nga na po ang plano ng kanilang team na huwag bantayan si Jaylen Brown sa three-point line matapos uminit ang shooting nito, na siyang isa sa mga pinakamalaking nagawang pagkakamali ng kanilang team sa kanilang laro na siyang rason bakit sila natambakan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang ex-Laker na dapat nga na pong ibalik ng Los Angeles Lakers para mapigilan si Nikola Jokic. Dahil nga po mga katrops, umabot na sa eight game ang losing streak ng Los Angeles Lakers laban sa Denver Nuggets, ay nangangahulugan na nga po nito na wala talaga silang panama sa ating defending champions lalo na kay Nikola Jokic na hindi man lang nga po nila mapahinto o mapigilan sa kanilang mga laro. Yes, kahit anuman nga pong gawing game plan ng Lakers sa depensa ay hindi pa rin nga po nila nakocontain ang isang Nikola Jokic. Kaya dahil nga po dyan ay oras na nga na po upang pakinggan na ng kanilang team ang hiling sa kanila ng kanilang mga fans na ibalik na ang kanilang dating center na si Dwight Howard na siya nag-iisang player lamang nga po na may kakayahang pahintoy ng isang Nikola Jokic sa ilalim ng basket. Napatunayan na rin naman nga po niya ito noon kaya magagawa ulit nga po niya ito ngayon. Basta't bigyan lamang nga po nila siya ng pagkakataon ngayong season since hanggang ngayon ay isa pa rin naman nga pong free agent si Howard na gustong bumalik sa N B A.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.